Tara, samahan niyo kami mamasyal. Pumunta kami sa claw machine para maglaro, pero unfortunately, wala kami nakuha. Pero okay lang, at least nag-enjoy. Habang hinihintay namin ang iba namin kasama, ay nagmerienda muna kami sa Cinnabon. And ito yung in-order namin and nag-share na lang kami. After sa isang mall, lumipat kami sa festival para makapag-subway kasi hindi namin alam kung merong subway around the area dun sa isang mall. So we transferred. O, diba? Nag-explain pa. Pero yan, ayan yung in-order namin. Ayan, di ko matandaan, BLT ba yan? Or Subway Melt? Basta kaming dalawa ni tita niyo, Subway Melt and BLT yung in-order. Tapos nag-order din ng cookies. After namin kumain, nag-dessert kami sa Nine Fresh Dessert. And gusto kasi namin na may mga tangata na boba and jelly. So instead na mag milk tea, nag-keto na lang kami. At dahil wala pang dinner sa bahay, dumaan muna kami sa Jollibee para bumili ng 6 pieces Chicken Joy. Pagka-uwi ng bahay, tinikman na namin yung 9 Fresh Desserts na in-order namin. Thank you, thanks! And don't forget to subscribe and follow our socials. Bye!